Medyo umuulan na naman ho dito.
Tinawag ni Senate President Pro Tempore Ping Lacson na bagong pork barrel ang allocables o yung pondo na nasa 2025 budget pero wala namang proyekto. Pinangalanan din niya ang ilang opisyal na gumamit umano ng pangalan ni Pangulong Bongbong Marcos para makapagsingit ng 100 bilyong piso sa 2025 budget. Base sa impormasyon mula kay dating DPWH Undersecretary Roberto Bernardo. May unang balita si Maki Pulido.
Ginamit lang ang pangalan ng Pangulo. Yan daw ang ibinunyag ni dating DPWH Undersecretary Roberto Bernardo kay Senate President Pro Temp at Blue Ribbon Chairman Ping Lacson kaugnay sa ilang akusasyon ni dating Congressman Zaldy Co.
Napag-alaman ko from Undersecretary Bernardo na may mga tao sa Malacanang, no, not the President, not authorized by the President, who misrepresented him.
Ang sabi kasi ni Co sa isang video, si Pangulong Bongbong Marcos ang nag-utos umano na magsingit ng 100 bilyong piso sa 2025 General Appropriations Act nang umabot ito sa BICAM. Ang 25% niyan o 25 billion pesos napunta raw sa Pangulo nang maaprubahan ang budget. Ayon kay Co, idineliver pa raw ang pera sa North at South Forbes Park at sa bahay sa Aguado malapit sa Malacanang. Nang busisiin ni Lacson ang budget, nakita raw niyang totoo ang ipinasok na 100 billion pesos. Nakita rin daw ito ni Senator Win Gatchalian, chairman ng Finance Committee. Pero sabi raw ni Bernardo kay Lacson, ilang opisyal ang gumamit ng pangalan ng Pangulo para paikutin si Co.
I will name some of them. Ano? Undersecretary Adrian Bersamin. He name-dropped the President, making Zaldy Co believe na utos ng Pangulo na ipasok sa BICAM yung insertions na 100 billion. Now, Usec Trygve Olaivar. Other personalities.
Sinoy Undersecretary Adrian Bersamin ng Presidential Legislative Liaison Office ay apo ni Executive Secretary Lucas Bersamin, habang Undersecretary sa Department of Education si Trygve Olaivar. Sabi pa ni Lacson, ibang ibinigay na breakdown ni Bernardo kung saan napunta ang 100 bilyon. Sa DPWH raw napunta ang 81 billion dito habang ang natira ay napunta sa iba't ibang ahensya. Mula sa 81 billion, si Bernardo raw mismo ang humawak sa 52 billion. 8 billion pesos umano ang kabuuang halaga ng kickback na idineliver ni Bernardo kay Olaivar at 1 billion pesos kay dating DPWH Secretary Manny Bonoan.
At least 10 deliveries.
The modus that they, yung arrangement nila is, may tigisa silang armored van. May armored van si Usec Olaivar, may armored van siya, magpapark sa basement ng Diamond Hotel, darating yung van driven by Olaivar, and possibly, sabi niya, hindi siya sigurado, and possibly along with Adrian Bersamin. Bakante yung armored van, ipapark, idadrive yung isang van na puno ng pera. Ranging from 800 million hanggang 2 billion.
Umabot pa raw ng 2 billion ang isang delivery dahil hindi kaagad nasundo ni Olaivar. Sabi pa raw ni Bernardo, si dating Executive Secretary Bersamin ang nagtiyak na marerelease ang pondo na isiningit sa 2025 national budget.
Sinabihan siya ni Usec Trygve Olaivar na si Secretary Bonoan asked Executive Secretary Bersamin several times, sino ba magpapacilitate itong 52 billion? Of course, isasama sa BICAM, paano ito re-release? Sino magpapacilitate? Ang sagot ni ES Bersamin sa kanya, we will take care of it. Sila na raw ang bahala kung paano ayusin yung 52 billion.
Napansin din daw ni Lacson sa pagbusisi niya sa budget ang allocables o yung may pondo na pero wala pa namang proyekto. 25.2 billion pesos daw ang allocable ni dating DPWH Secretary Bonoan habang 143.5 billion ang sa House leadership. Ang tawag dito ni Lacson, bagong pork barrel.
143.5 billion. Mag-advance ng 10%. Magkano nawala sa kaban ng bayan? 14.35%. Right off. Nanggagaling sa mga contractors. So why would the contractors advance that much kung hindi sila siguradong sila yung mangungontrata? It sucks, Mr. President.
Ang mga ibinunyag daw ni Bernardo, kanyang isinulat at ipinadala sa Pangulo. Nang matanggap daw ng Pangulo ang handwritten statement ni Bernardo, sabi ni Lacson, nasundan na ito ng pagbitiw sa pwesto ni na dating Executive Secretary Bersamin at ni dating Budget Secretary Amenah Pangandaman. Ayon din kay DepEd Secretary Sonny Angara, nagsumite na rin ng resignation si Olaivar.
There were resignations. Courtesy resignation is a euphemism for firing. The President is a very kind-hearted person. No? I would have suggested na tanggalin niya and then order an investigation. Otherwise, how can you insulate the President Kung courtesy resignation.
Tumanggi munang magbigay ng panayam si dating Executive Secretary Bersamin. Iginagalang daw niya ang prerogative o ang karapatan ng Pangulo na magpasya. Patuloy namin kinukunan ng pahayag ang apo niyang si dating Undersecretary Bersamin at dating DepEd Undersecretary Olaivar. Dati namang sinabi ni Bonoan na wala siyang kinalaman sa mga maanumalyang transaksyon kaugnay sa flood control projects. Nag-resign daw siya para sa transparency. Nasa labas ng bansa si Bonoan para raw samahan ang kanyang asawa na magpatingin sa doktor. Sinisikap din naming makuha ang panig ni Co. Ito ang Unang Balita, Maki Pulido para sa GMA Integrated News.
Sinampa na ng Office of the Ombudsman ang mga kaso sa Sandiganbayan si dating Ako Bicol Party List Representative Zaldy Co at iba pa kaugnay sa halos 300 milyong pisong substandard flood control project sa Naujan, Oriental, Mindoro. Inirekomenda rin ng Ombudsman na gawing non-bailable ito dahil sa laki ng halagang nakuha sa proyekto. May unang balita si Salima Refran.
The Office of the Ombudsman announces that we have issued a resolution finding probable cause to file criminal charges against former Congressman Elizaldy Zaldy Co, several officials of the DPWH Region 4B, and the Board of Directors of Sunwest Corporation.
Mga kasong malversation of public funds through falsification of public documents at 2 counts ng graft ang isinampa ng Office of the Ombudsman sa Sandiganbayan laban kay dating Ako Bicol Party List Representative Zaldy Co. Ito ang unang mga kasong naisampa sa korte mula nang isiwalat ng Pangulo ang anomalya sa flood control projects. Para yan sa halos 290 million pesos na substandard umanong road dike project sa Naujan, Oriental, Mindoro na kinontrata sa Sunwest Incorporated kung saan founder at tinuturong beneficial owner si Co. Sa inspeksyon ng DPWH at investigasyon ng Independent Commission for Infrastructure, nakitang substandard ang proyekto.
This led to several critical observations. Number one, the measured sheet pile did not meet the 12-meter specification. The material was substandard. It is highly possible that all other sheet piles used in the project were also below specification. And these findings point to a scheme that resulted in unwarranted benefits, technical falsification, and the misuse of public funds.
Sa ginawang preliminary investigation ng Ombudsman, pinili ng kampo ni Co na hindi magsumite ng kanyang kontrasalaysay. Nagpagamot abroad pero hindi na bumalik si Co at piniling magbitiw sa pagiging kongresista.
Ako bilang panakip-butas sa kanilang kampanya laban sa korupsyon.
Nitong nakaraang mga araw, naglabas si Co ng serye ng mga video na naglalahad ng nalalaman niya umano sa budget insertions.
Si Sec Amenah Pangandaman. Bago namin ginawa o tinapos ang
We also have filed a motion for urgent raffle of the cases And the immediate issuance of warrant of arrest and hold departure order.
Kasunod ng pagsasampa ng mga kaso, iraraffle ang mga ito para malaman kung aling dibisyon ang hahawak sa mga kaso.
Ang mga dibisyong ito ang magsasagawa ng judicial determination of probable cause para sa paglalabas ng warrant of arrest. At kahit bailable ang kasong graft at malversation, sa laki raw ng halagang nakuha sa proyekto, walang piyansa ang rekomendasyon ng Ombudsman.
Because the amount malversed exceeds 8.8 million pesos and in line with the law and jurisprudence, the panel of Ombudsman prosecutors has recommended no bail for the malversation charge.
Sinusubukan pa namin kunin ang pahayag ng mga kinasuhan. Nauna nang sinabi ng abogado ni Co na walang koneksyon sa Sunwest ang dating kongresista. Nag-divest na raw si Co mula sa kumpanya bago pa umano siya maging mambabatas. Ang ICI at DPWH, kapwa kinagalak ang pagsasampa ng mga kaso sa Sandiganbayan.
Eventually, warrants of arrest will now be issued, hopefully, no? And then we will be bringing these people to the court and to para ito yung hinihingi ng mga taong bayan, di ba?
Mahigit isang buwan lang, wala pang 2 buwan. Wala pang 2 buwan, eh, na-file na sa Sandigan at tingin natin siguro sa mga susunod na araw na lang, eh, ilalabas na rin ang mga warrants of arrest. Klarong aksyon yon na talagang mananagot yung mga dapat managot.
Ito ang Unang Balita sa Nima Refran para sa GMA Integrated News.
Ibinasura ng Korte Suprema ang mosyon nina dating Pangulong Rodrigo Duterte at Senador Bato dela Rosa na naglalayong pilitin si Ombudsman Jesus Crispin Remulla na magsumite ng kopya ng napabalitang arrest warrant ng International Criminal Court laban sa senador. Sa halip, pinagkokomento ng Korte Suprema si Remulla at iba pang respondents sa very urgent manifestation na inihain nina Duterte at Dela Rosa. Layunin naman ito na hayagang sabihin ni Remulla na mayroon ng arrest warrant at makikipagtulungan ng gobyerno ng Pilipinas sa ICC. Binigyan ng 10 araw ang respondents para magkomento. Si Ombudsman Remulla ang unang nagsabing may arrest warrant na para kay Dela Rosa. Sinusubukan pang kunin ang pahayag ni Dela Rosa kaugnay sa pasya ng Korte Suprema. Ayon naman sa kanyang abogadong si Attorney Israelito Torreon, maghahain sila ng motion for reconsideration. Si Dela Rosa ay iniuugnay sa extrajudicial killings sa war on drugs noong Administrasyon Duterte dahil siya ang PNP chief noon.
Kapuso, huwag magpapahuli sa latest news and updates. Maging una ka sa balita at mag-subscribe sa YouTube channel ng GMA Integrated News.